Ngunit nalito ang, ang inyong komite pagkat noong uh, araw din ng March thirty-one at uh, lumabas ng April one, sinabi naman ni P C O Usec Claire Castro sa kanyang press briefing na hindi kailanman pipigilan ng Pangulo na pumunta ang mga cabinet member o secretary kung sila ay ating papatawag. Nag-April Fools nga ba sila? Nalito talaga kami. Biglang tugon sa sulat, uh, bilang tugon sa sulat ng uh, ating E S, una ang kanyang tinukoy na comprehensive findings. This was a letter, uh, this was mentioned in the letter, but, uh, my findings were very clearly preliminary findings, which is the reason for the second hearing. Marami pang mga tanong na nangangailangan ng sagot at napakarami nating mamamayan na nagpadala ng iba't ibang dokumento, impormasyon at ebidensya. That, uh, pagkakataon sana ang uh, hearing na ito para magpaliwanag ang ating mga cabinet members sa taong bayan. Sa usapin namin ng sub judice, alam natin at alam higit sa lahat ng ating dating Chief Justice na ang Korte Suprema na mismo ang nagsabi na hindi ito, uh, nalalabag kapag Senate inquiry in aid of legislation. Hindi ito saklaw ng karaniwang sub judice na nagbabawal isapubliko ang mga bagay na linilitis sa korte. Mahalaga ang legislative inquiry sa paghubog at pagpapatatag ng ating mga batas. Panghuli, nirerespeto ko ang dok-, doktrina ng executive privilege. Pero pakatandaan natin, hindi ito pwedeng gamitin bilang blanket shield, pangkalahatang pantago para ilagan ang tanong at umiwas sa paanyaya ng Senado. Itong landmark case na kabisado naman natin, Senate versus Ermita, nagtakda ng saklaw ng executive privilege, nagsasaad na bagamat pwedeng gamitin ng ehekutibo ang pribilehiyo niya na mga investigasyon ginagawa sa Congress, maaari rin mapasawalang bisa kung ang impormasyon hinihingi ay mahalaga sa tungkulin ng Kongreso sa paggawa ng batas o pagsagawa ng aming oversight function. May, uh, sikat na kasabihan, hidden truths are unspoken lies. Ang katotohanan tinatago ay kasinungalingan din. At mukhang ganon ang nangyayari ngayon sa pagtatago ng katotohanan gamit ang executive privilege at sub judice, nagmimista, nagmimistula tuloy na may cover-up sa mga nangyayari. Ngayon, inaanyayahan ko si Senator Bato at si Senator Go na mag-preliminary statement din po.
Thank you, Madam Chair. Uh, what we have right now in front of us are empty chairs. Uh, Itong ginawa ng uh, mga opisyales from the executive branch of government is a total uh, snub to as far as we're concerned. And uh, ito'y uh, tahasang pagbaliwala uh, sa doktrina ng checks and balances ng ating uh, gobyerno. Uh, kung ayaw na mag-attend ng hearing, ibig sabihin, ayaw na nilang magpapacheck sa atin na co-equal branch of government. So what will happen to this? Pag uh, tuluyang ganito ang mangyayari is, uh, I think we are now on the verge of a constitutional crisis kapag uh, tuluyan nilang i-snub yung ating imbitasyon. Wala na mangyari. Wala na respetuhan ito sa isang uh, kapwa co-equal branch of government. So, Madam Chair, uh, I would like to move that uh, we issue subpoena to to these uh, government officials to require their presence uh, in the next hearing. Kung uh, meron ka pang gaganaping hearing, dapat masubpoena ito sila para magka, magkaalaman ba? Klaruhin natin ito.
Maraming salamat, Senator uh, Ronald uh, De La Rosa. Actually, dalawa yung subpoena na pinapapirma ko sana kay S P Chiz. Isa para kay uh, Prosecutor Fadullon at ikalawa para sa head ng ating Air Force, si General Cordera. Pero yung uh, dalawa, eh, hindi ko pa natatanggap na pirmado. Ang uh, sinabi ni S P, uh, pinadala na daw niya sa legal ng Senado. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong natatanggap.
Uh, follow up natin, Madam Chair, kasi alam mo, if, if this uh, situation is left uh, unchecked, ang mangyayari sa atin dito is uh, hayaan na lang natin na meron tayong Philippine National Police na patuloy na nilalabag yung ating mga ating konstitusyon at ang ating mga batas. Ay, hindi po maganda ito, Madam Chair. Kaya nag-exist yung uh, Senado, in particular, yung buong Kongreso, para meron tayong checks and balances. Hindi po pwede yung executive branch of government, uh, pabaya, hahayaan na lang natin na as uh, gagawa sila ng mga hakbang na labag sa ating konstitusyon. So we are here to check them. Kung hindi sila magpapacheck, stop sila ng snub sa atin, then uh, Magkakaroon tayo ng constitutional crisis nito, Madam Chair.
Ah, sang-ayon po ako sa inyo at talagang ah, hindi tama itong pangkalahatang ah, sinasabi.
Thank you, Madam
Lahat na lang eh executive privilege, lahat na lang eh sub judice. Alam naman natin, hindi naman tayo ah, ah, lihis at ah, alam naman natin na napaklaro ng uh, Neri versus Senate, yung Ermita case, kaliwa-liwanag, na kinakailangan na talagang ah, malapit sa Pangulo, ang impormasyon hindi makukuha sa iba, hindi naman ito ah, magiging panganib para sa lipunan, kaya't uh, paano po ito naging executive privilege? Alam na po natin yan at ah, hindi naman tayo nakikialam dun sa bagay-bagay na sinaloob ng ah, mga kaso at asunto sa Korte Suprema. Kaya ang uh, palagay ko, dadami po ang subpoena na hihilingin natin sa ating Senate President. Ah, marami na po kasi kung dadalawa lang yung na-absent dati, pagkarami-raming absent, nakikita natin tayo-tayo lang ang narito. Kaya nalulungkot po kami. At ah, ngayon, tawagan naman natin si Senator Bong Go.
Ah, magandang ah, umaga po, ah, Madam Chair, ah, Senator Bato de la Rosa, and to the ah, resource persons ah, present in this meeting. Parang wala namang resource persons ah, present dyan.
Si Attorney si Attorney Medina lang po, yung dating resource natin, at narito rin yung dalawang ah, abogado ng S E C.
Wala akong nakikita.
Yun lang po.
Napakalungkot naman po. Ah, malungkot yung Pilipino, malungkot rin yung hearing natin. Ah, sa nakaraang pagdinig ng committee ito, marami tayong ah, naisiwalat na maaring ah, pagkakamali o paglabag sa batas, ah, due process at karapatang pantao na isin, ah, isinagawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Uh, the preliminary report of the chairperson underscored a crucial point. The Philippine government was under no legal uh, uh, obligation to arrest uh, the former president and surrender him to an international court. It was revealed that uh, what was received was merely a diffusion notice which was uh, unverified and uh, unapproved by the International Criminal Police Organization, Interpol Secretariat. The government has repeatedly stated that the International Criminal Court has no jurisdiction in our country. Parating paulit-ulit yan. At uh, hanggang ngayon, yan naman po pinag-usapan na wala pong jurisdiction. Kung walang jurisdiction ng I C C, bakit pinayagang pumasok ang Interpol? Uh, kung hindi kinikilala ng gobyerno ang I C C, bakit uh, nila binigyan ng pansin ang arrest warrant mula sa I C C? At uh, it was uh, Uh, very fast. Napakabilis po ng uh, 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 pangyayari. Uh, I'm sure kindly check nyo rin po sana. Baka maraming may mga ano dyan, red notice dyan na hindi naman minadali, hindi naman hinanap. Pero ito, ang bilis po. Uh, mas inuna nyo pang isinuko si dating uh, Pangulong Duterte kaysa sa matagal na sigurong nandyan sa listahan. At kung sinunod niyo lang po ang batas at tamang proseso, hindi niyo papayagan na ilipad la- lamang sa loob ng katorse na oras si Tatay Digong. Madam Chair, hindi natin maaaring uh, ipagsawalang bahala ang uh, seryosong implikasyon ng mga pangyayaring uh, ito. Napaka-unhealthy po ito ang nangyari ngayon. Maaaring may mga batas at proseso ang ating bansa na nalabag at maaaring may mga karapatan ng isang mamamayang Pilipino ang naisas, uh, naisantabi. Kung ang dating uh, Pangulo ng ating bansa ay maaaring tratuhin ng ganito, paano na lang kaya yung mga ordinaryong mamamayan? Ano ang garantiya na hindi ito mangyayari sa iba? Dapat bawat Pilipino, mataas o mababa ang uh, katayuan sa buhay, dapat may gobyernong masasandalan na hindi siya pababayaan. Former President man o hindi, karapatan yan at lalo sa pagdating sa kanyang kalusugan, kaligtasan at buhay. Hindi rin ninyo isinaalang-alang na matanda na po si Tatay Digong, ang uh, matatanda po, frail, fragile, ah, sa totoo lang, uh, harmless na po si Tatay Digong. Uh, for humanitarian consideration, kahit sinong lolo at lola natin, ginagalang at uh, inaalagaan natin. Yun naman po ang ating kultura dito sa ating bansa. Ngayon, sa ibang bansa, mag-isa siya, napaka-stricto pa doon. Sino pong mag-aalaga kay Tatay Digong doon? Paano na lang kung may mangyari sa kanya doon? Marami naman siyang nagawang kabutihan sa ating bayan. Kung may pananagutan man dahil sa kanyang desisyon para sa kabutihan ng ating mga anak, dapat uh, dito siya litisin sa ating bayan. At uh, mas alam niyo po, ang Pilipino po ang dapat humusga sa kanya kung ano yung nagawa niya po sa nakaraang uh, anim na taon, kung nakakalakad ba yung mga ating anak na hindi nasasaktan at uh, ligtas. Mga O F Ws, kampante po sila na nakakalakad ang kanilang mga anak na hindi nasasaktan sa gabi at hindi nababastos. May peace of mind sila while working uh, abroad. Sa huli, bagamat ando na si Tatay Digong ng buong tapang, eh, hinaharap ang kasong isinampa sa kanya tulad ng kanyang paulit-ulit na ipinangako, napakasakit po sa dibdib na malayo sa kanyang bayan. Ang importante ngayon po ay makauwi si Tatay Digong dito sa ating sariling bansa. Uh, dito niya harapin kung anumang inaakusa sa kanya dahil ilang beses naman niyang sinabi, he takes full responsibility sa kung anumang pananagutan nung na kanyang uh, nakaraang termino.
Madam Chair, sa mga kasamahan ko, kahit araw-araw pa tayong mag-hearing dito, I'm willing to participate. Pakiusap ko lang po sa inyo, sana matulungan, please bring him home. Marami pong nangungulila, marami pong nasasaktan, mga kababayan ko. Ah, noong nakaraang hearing, nasa Zoom lamang po ako uh, dahil hindi ko kayang humarap uh, sa ilang personnel na mataas ang respeto ko, nirespeto natin, respeto namin ni Tatay Digong at hindi naman po marunong rumispeto. Ngayon naman po, hindi lang po ako tinakbuhan noon. Ngayon naman, tinakbuhan na naman ang komite. O, wala sila. Uh, nabanggit po ni uh, Senator Bato de, de la Rosa kanina, uh, respeto naman natin, no, na nag-i-invoke po ang ilan ng executive privilege, may mga excuses. Uh, pero bakit ganon hindi pantay? Eh kung ang ordinaryong mga vlogger, police, local officials, eh pinapatawag, kung ayaw pumunta, nako-contempt. Parang hindi naman po yata patas. As I have said before, March eleven is indeed the saddest day in our recent history. But the saddest part is, after twenty-three days, mukhang hindi pa rin natatapos ang lungkot na nararamdaman ng taong bayan na naulila dahil sa nawalan sila na ng taong itinuring nilang, uh, itinuring nating tatay. At uh, hanggang ngayon, hindi pa rin nakakauwi si Tatay Digong, hindi pa rin ninyo nabibigyan ng klarong eksplanasyon kung bakit kailangan humantong sa sitwasyon na ganito. Pagkatapos niyong ilang beses sabihin na walang jurisdiction, eh bakit po isinuko? Meron naman tayong working judicial system, panagutin sa ating sariling korte. Pero nangyari pa rin ang hindi dapat mangyari. Nakakalungkot po. For the sake of our country, sana hindi na po maulit ang nangyari dahil ang pangyayaring ito hindi lamang tungkol sa isang tao. Ito po'y tungkol sa respeto sa ating batas, sa ating soberanya, at sa dignidad ng bawat uh, Pilipino. Uh, maraming uh, salamat po, uh, Madam Chair, at sa mga kababayan nating nakikinig.
Maraming salamat, uh, Senator Bong Go, at talagang uh, lahat kami ay nalulungkot. At uh, wala tayong testigo na sumipot, nakakayamot naman talaga. At uh, gusto ko nga sana nung una na magpadala ng uh, subpoena para kay Prosecutor Fadullon ng D O J at saka doon sa Air Force natin, si General Cordura, dahil nga doon sa Villamor. Subalit, uh, Ah, sa kabila ng ah, sinasabi ng ah, Senate President na pinapatawag niya ang ah, legal, eh wala pa rin yung subpoena na pirmado. Ngayon, sa araw na ito, palibasa nga hindi nagsiputan halos lahat ng mga opisyal, eh mapipilitan tayo mag ah, pa-subpoena na naman, pero kinakailangan natin ang pirma ni Senate President. Ngayon may manifestation rin po si Senator ah, Alan Peter Cayetano.
Good morning, Madam Chair. Sa ating colleagues, kay uh, Senator Bato, Senator Bong Go, Mista, magandang uh, umaga sa inyong lahat. Well, syempre po, nalulungkot po ako na para tayong pumunta ng birthday party, walang dumating na bisita. Uh, but unlike a party, you can celebrate naman with your closest friends, family. Pero dito po sa hearing, uh, I think we can still be productive, but uh, ayoko naman, Madam Chair, na pagalitan yung present dahil maraming absent. So, may I take the opportunity to thank very much Attorney Alexis Medina, um, Attorney Santiago, Attorney Bernal. Um, alam namin na pag ganito kabigat yung issue ay may consequences din yung pagsasalita, may consequences yung pag-a-appear. But Madam Chair, I was, I think, more than kind last hearing in terms of uh, not pressing my questions kapag uh, sinabi nilang sub judice. But just to clarify, uh, well settled na yan whether sa jurisprudence or sa history ng Senate na mere filing of a case or mere pendency of the case does not uh, stop the hearing, nor is it a reason for them not to discuss. In fact, pagka yung executive uh, department, uh, matetest pa nga yung consistency eh, na kung ang sasabihin nila dito at sasabihin nila dun sa korte ay pareho. Yung sub judice rule kasi, and correct me later on, Attorney Medina, kung mali, it's really more of to protect the integrity of the court and the fairness para hindi dinidiscuss yung case, para hindi sila ma-pressure. Uh, yung sub